Magkano nga ba ang gas gamit ang motor from Pampanga to Baguio? Tara, alamin natin, guys. Let's go to Baguio! Go, go, go. Gamit nga pala namin, guys, ay si Aubrey, which is yung Raider na R150 from our mansion house. <laughs> Iiwan ko nga muna si Johnson Boy sa aking kumare dahil hindi naman niya kayang tumakbo hanggang Baguio. Pag kaya mo na, anak, isasama na kita. Bago nga kami umalis, ay nagpa-full tank muna kami at nasa 187 pesos yun. Around 5:30 a.m., nagsimula na kami bumiyahe para sa matinding paglalakbay. <laughs> Oh my God. Biglaan nga lang to, pero wag ka. Kargado yan at kumpleto rekados, hindi mo kayang pamimikas. At bandang 6:30 a.m. nga, eh, nasa Tarlac na kami, pero kailangan munang mag-stretching ng asawa ko at nirarayuma na yata. Tapos, nagpagas nga kami dito sa San Nicolas, Tarlac, which cost 156 pesos. Opo, ot kaba na naman rugu pala ning Tarlac, ay ne. <laughs> Siya pa kaya yung muldit ko kanina eh. At nasa 7:15 a.m. na din ito, kaya dito na din kami mag-stop over para magpahinga and mag-breakfast muna kami ng kape at konting tinapay. Di pa naman kami gutom dito pero pampa-energize ba? Ito pala yung tinapay na pumukaw ng aking mata. Ayan, ayan, na kanya manakakit, te wari sana ako. So ayun, tumambay lang kami dito, 7:15 hanggang before 8 a.m. Tapos anyang aramdaman mi nang mabsi na keng bagya and nakapag-charge na kaming konti. Uy, tabi, narurut na kami na naman. At ang bilis ng pangyayari, nasa La Union na nga kami. 9:15 a.m., eh magpapagas na naman kami. O balamu naman, magmulmul yang gas yu, Aubrey. So, full tank, sagad 185. Kamuha na ata kanaku. Kung makakapagsalita lang yung motor, di na ako sigurong 200 kung makakapunta daw ako ng Baguio. So, dahil hindi ako nasayahan kanina sa kape ko, eh, bibili ulit ako ng kape dito sa kabilang Shell. Tapos, bibili din kami ng Hungarian sausage tsaka tuna scamberlo pie. Tapos, dito masarap, guys. Tapos, mainit yung kape. Parang malalasahan mo yung pait ng kahapon. So, around 10 a.m., nasa Benguet Province na kami. Ganun lang ka-basic. So, dito pa lang, amaze na amaze na ako sa tanawin. Pero, ayan, dadaan na tayo sa Kennon Road. Tapos, madadaanan natin tong sobrang habang traffic na to dahil it's February, guys. Panagbenga Festival and expect na madami talagang turistang pupunta, guys. Dahil anticipated naman na itong traffic na ito dahil it's February, it's Panagbenga Festival, madaming turistang aakyat. So, nagmotor lang talaga kami para makatipid sa gas and mapabilis yung biyahe natin, guys. Pero tandaan, chill ride, ride safe, huwag kang kamote sa daan. So, dyan lang naman sa part na yan yung traffic, guys, dahil nga ginagawa itong Kennon Bridge. Pagka nalampasan mo na yan, nalampasan mo na rin yung pagsubok sa buhay mo dahil dire-diretso na ulit yung ride natin, guys. Sa part na to, guys, na-amaze na yung mata ko, nabubusog na yung mata ko dahil ang ganda ng view, tapos nararamdaman ko na yung lamig ng kahapong di magbabalik. So, dahil first time ko nga ito, Balamu, gagalgal ku buldit. Pasigsag siya, tapos paakyat. Pero hindi naman kami mabilis, guys. Chill ride lang talaga. Pota, palbe neng tatang ku. So, yun, guys, pag nakakakita na kayong madaming sasakyan, signal yan, guys. Malapit na kayo sa Lion's Head. Rar.
So around 10:45, we have arrived at our destination. So eto na nga, magkano ang total gas expense natin from Pampanga to Baguio, guys? Magbibigay kami ng GCash, e na ko man mag-comment nung e ke mamie GCash. Pipili lang kami ng mabibigyan ng GCash, guys, sa mga magla-like and mag-share, magko-comment ng tamang sagot. So let's go.